So tuloy yung ano sa Japan, paanong plano ni Tita Takumi ba?
Mm. Kasi 'di ba meron siyang para restaurant doon.
Hmm.
So tutulungan niya.
Paano ba mag-aano sila doon?
Magtatrabaho.
Ah, okay.
Para sa kinabukasan nila, 'di ba?
Oh, ang galing. So kailangan talaga niyong ano, magpalakas.
Kaya kailangan ko yung tulong mo naman.
Hmm.
Siyempre,
Ang galing ah.
mas kilala niyo yung bawat isa eh, ni Eric kaysa sa akin.
Oo. Hmm.
Nakasama ko, oo, nakasama ko si Eric, pero alam ko naman na ikaw pa rin yung ano niya, nahanap-hanap.
Hmm. Ano talaga? Talagang ibang level yung ano ni Tita Takumi, no?
Mm. Yes.
Hindi ko alam pa paano ko unahin yung sasabihin ko kay Tita. Tita Takumi, maraming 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 salamat po. Basta bahala na po ang ating Diyos sa inyo.
Yeah.
Sobrang gusto niya, sobrang talagang na-touch siya sa kwento ng buhay niyo, Kuya Rick.
Mm.
Gusto niyang iparamdam yung isang pagmamahal ng isang ina. Ay, morning. <laughs> Si Bayo. Gabi, gabi ng bayaw ko talaga. Sobrang sipag ng bayaw ko. Okay. Pahag mo na. Dinala kitang ano, masarap na mangga. Ano to? Pinaka masarap na mangga sa Pilipinas daw.
Okay. Hi, morning.
Ngayon ko. Mahigpit. Gusto ko mahigpit. Mahigpit with kiss.
Dal doon kayo kaya sa terrace.
Oh, dali mo to. Oh, mainit. Tara.
Oh, dalhin mo na siya paano mainit dito sa terrace.
Tara. Oh, try mo. Tara, try mo. Try mo nga. Masarap to. Sige na. Alam mo ba saan galing yan? Iloilo pa yata yan. Para matikman mo yung pinakamasarap na mangga sa buong Pilipinas.
Oh. Kunin ko na to, baka matusok ko eh. Ganun. Ganyanin mo. Sige na, ganun mo. Nahirapan kasi siya magkutsara. Hanggang ngayon pa, hirap ka magkutsara? Ah. Diyan mo na lang patong. Dito, lagay mo nun. Magkakadumi yung ano. Ah, kumusta ka?
Medyo ayos naman.
Hindi mo ako hinahanap? Yung totoo. Hindi mo ako namimiss?
Hindi.
<laughs> Napanood ko yung video ni Ate Lisa mo. Kita ko yung pagka-excite mo nung nalaman mong dumating ako eh. Hindi ko alam na ganun pala yung ano sa'yo. Hinahanap mo rin pala ako. Hmm. Masaya ka pagka nandito ako, ganun? Hmm. Huwag ka na kasing mahiya. Lumaban ka, Rick. Yun lang naman ang hiling ko sa'yo, lumaban ka, tanggalin mo na yung pagtatago dyan. Tignan mo si Kuya Brian. Hmm. Ikakasal na yung kapatid mo, hindi mo pa alam. Magkakapamangkin ka na, hindi mo alam. Gisingin mo yung sarili mo. Ayaw mo ba magkaroon ng pamilya? Yun lang din naman ang hiling ko nun, di ba? Umayos ka, magkaroon ka ng sarili mong pamilya. Yun yung gusto namin. Magkaroon ka ng sarili mong pamilya, maging masaya ka.
Tsaka ayokong sayangin din yung pagkakataon na binigay sa akin ni God. Na binigay sa akin na magkakilala tayo. Isipin mo lagi yun, yung makakabuti sa'yo. Hindi habang buhay nandyan si kuya, si ate. Oh, magkakaroon ng pamilya yan, sariling pamilya, mababantayan ka ba maayos? Si Kuya Chano magkakaroon din. Di ba? Hmm. Sino ba naman yung mga nagsasalita ng di maganda sa'yo? Wala yun. Ang mahalaga yung kapit natin kay God, yung buhay mo. Sayang yung panahon, yung oras. Kaya lumaban ka. Tignan mo si Kuya Jano, dahil lumalaban siya, pinipili niyang lumalaban, tignan mo. May sarili ng bahay. Anong Tanggalin mo yun sa ano mo. Huwag kang laging, Ibig sabihin, negative. Malalagay mo, ay thank you Lord. Oh. Lagay mo laging positive. Kaya ko yan. Oh, ito mawawala ng pag-asa, eh, nandyan nga ang ating Diyos. Tanggalin mo sa isip mo yun. Yung pagmamahal ni Tita Takumi sa inyo, grabe, sobra-sobra. Daig pa niya yung ibang may mga magulang dyan ah. Saka nakakitang, no, tingin pagmamahal sa inyo. Nag-uumapaw yung pagmamahal niya sa inyo kasi gusto niyang ipadama sa inyo yung pagmamahal niya. Huwag niyo sayangin yun. Kasi mas magiging masaya yun kung masaya kayong nakikita niya. Kaya huwag nang mabubugnot sa buhay. Tanggalin mo na yun. Anong gusto mong sabihin kay Tita Takumi?
Thank you po.
Laging ganun. Pasalamat ka lang. Tanggapin mo ng buong buo. Yakapin mo yung pagmamahal ni Tita Takumi sa inyo. Hindi na iba yung gustong parang nanay na. Gusto kayong yakapin. Gusto niyang maramdaman nyo na meron kayong nanay. Lumaban ka, Rick. Nalulungkot ako pagka ganun humihingi ng saklolo yung ate ko sa inyo. Tignan mo yung ugat mo, lumalabas lahat. Pag ganyan mo nga. Sige na, papakita ko sa mga ano natin. I-ganon mo. Ganon mo. Oh. Gusto mo ganyan, mananatili kang ganyan.
Ayaw.
No. Ayaw mo pala eh. Hindi, lumaban ka. Mag-ilaw ka muna pala.
Hello.
Yung intro natin dati.
Hindi.
Sige na.
Masyadong haba. Tapos na yan.
Kaya mo. Sige na. Rick, kaya mo yan.
Magandang umaga po sa mga lolo at lola, ate at kuya.
Tito, tita.
Tita, tita.
Okay. Kwentuhan mo kami kasi yung mga ano natin, sa mga naghahanap po ng update ng Suba Siblings. Buhat po kasi nung, kumbaga natapos po tayo dito. Ibig ko sabihin nung natapos na tong bahay, yung ano, pero hindi pa talaga siya tapos. Si Sweet Mary po kasi nag-ano yung humingi po ako ng, kumbaga hiningi ko po yung tulong ng kapatid ko para ma-supervise po, especially si Kuya Eric, si Crystal. Yun. Mas napaganda pa yung ano, nabantayan niya yung puso po ni Bayaw. Sa mga ano po dyan, kaway-kaway po dyan kaTechRam, sa mga kinikilig po sa dalawa, sa Sweet Bri. Sa lahat po kay Tita Takumi, sa mga patuloy pa rin na sumasabaybay, kay Sweet Mary, kay Kuya Chano, kay Crystal, kay Bayaw po. Salamat po. Yan lang. Pasensya na po kung ngayon lang po tayo nakapunta dito. Pero nung piyesta po, nandito tayo, kaya lang hindi po tayo nakakuha ng ano. Nung napanood ko nga yung vlog ni Ate Lisa, masaya naman ako na meron palang nakamiss sa akin. At parang hinihintay po yung pagdating ko dito. Thank you ah. Eric. Masaya yung puso ko na alam kong meron palang ano, may masayang tao dito pagka nandito pala ako. Lalo na especially si Kuya Enrico po natin. Pero mas masaya ako kung lalaban ka. Nakikita ko yung paglaban mo. Masaya ka sa nararating ni Kuya Jano.
Ayos naman.
Masaya ka.
Medyo.
Medyo. Ba't medyo lang eh. Tingnan mo, nakapagpagawa siya ng bahay. Yun yung gusto kong magkaroon ka, pangarap. Kasi kung wala ka nun, mananatili kang ganyan sa ano. Pag-isipan mo yun. Okay? Okay? Okay?
Okay.
Hindi ko marinig. Okay?
Okay.
Okay po.
Okay.
Okay. Buhin mo nga to.
Baka nakalimutan mo na eh. Wala na pala siyang Rubik's Cube. Nasaan napunta yung Rubik's Cube mo?
Nandiyan pa.
Ah, nandiyan ba? Eh, hindi nakikita ni Ate Lisa. Hindi mo na ginagamit?
Ginagamit.
Hmm. Tinanong ko kasi kung nagro-Rubik's ka pa. Hindi ka na, wala na daw. Hmm, nasaan?
Pwede na yan.
Ano yun? Gusto ko lahat. Kumusta yung ano niya? Kumusta yung pagkain niya?
Kumakain naman, nagluluto.
Hmm.
Ano naman si Eric, halimbawa, alas 5, 5:30, nagluluto na siya. Siya talaga nagluluto.
Hmm. Ba't ganyan yung ganda-ganda mo na ngayon?
Ha?
Ang ganda-ganda mo na. Iba talaga may pagka <laughs> Hindi, nagulat ako sa...
Ah. Sandali lang, tatanungin mo muna si Eric kung totoo.
Para kang ano, Koreana.
Ano? Masyado naman. Totoo ba yun, Rick? Gusto ko muna si Eric ang sasagot.
Oh, no.
Totoo ba, Eric? Kasi syempre, di yan nagsasalita. Kaya gusto ko sa kanya ko marinig.
Oh, eh.
Eric, totoo ba? Sinabi ni Kuya TechRam mo, maganda daw ako?
Wala.
Eh, ayoko nang bahala ka.
<laughs>
O, yes or no lang.
Oh.
Okay, regarding naman kay Eric talaga, ano, nagluluto yan.
Hmm.
Tsaka, kung ano yung ulam, kakainin niya.
Hindi, yung kaya niya okay naman.
Okay naman.
Anong plano ni Tita Takumi? Tuloy yung ano, Japan?
Kaya gusto ko sana ma-practice yung Japanese niya.
Hmm. Ah. Yung mga basic ano, dati pinag-aralan ko yun eh. Nag-aaral po kasi ako ng caregiver. Ngayon dapat, ang plano ko noon, Japan, o kaya UK, o kaya America noon. Kaya isa sa mga language yung Japanese yung pinag-aralan namin. Yung konnichiwa, ganun. Yun lang alam ko, konnichiwa.
Ayun, ituro mo, ano ba yung in Tagalog?
<chuckles> Ohayo.
In Tagalog, ano yun?
Hindi, hindi ko naman na yun. Ang ano ko lang din, natuwa ako doon sa video mo. Masaya, napanood ko eh, masaya siya nung alam niya nandun, yung bumaba kami sa sasakyan.
Oo. At saka madami akong nabasa.
Mm.
Na-miss daw nila yung bonding ninyong dalawa.
Mm.
Kaya inayaan ko muna kayo para makapag-bonding. At syempre, nami-miss ka naman talaga ni Eric.
Mm. Ah.
Tsaka ang tagal-tagal yung hindi nakita. Kasi
Oo, no. Itong taon na to, ngayon lang.
1 year! Tignan niyo yung sa isang taon, ngayon lang kayo ulit.
Oo.
Kaya dapat sulitin niyo kayong dalawa.
So tuloy yung Japan ni Tita Takumi. Ito talagang ano,
Oo, totoo yun. At silang dalawa ni ano. Di ko alam kung magsasabay sila or mauna si Crystal.
palakpakan naman siya. Okay na.
Wow! Ang galing naman talaga.
Okay. Good job.
Galing naman ni Eric.
Nung nagkita kami, hindi niya pa talaga, hirap na hirap siya sa dulo. Pero ito, kayang-kaya niya eh. Pero ito, hindi niya. Hirap na hirap pa talaga.
Mm.
Pero tignan niyo na kaTechRam mo. Saan pa kayo? Yung dating alam mo nang parang bibigay na sa lupa, ay sa semento.
Mm.
Oh, kaya na akong magbuo ng ano, Rubik's. So tuloy yung ano sa Japan, paanong plano ni Tita Takumi ba?
Mm. Kasi 'di ba meron siyang restaurant doon.
Hmm.
So, tutulungan niya.
Paano ba mag-aano sila doon?
Magtatrabaho.
Ah, okay.
Para sa kinabukasan nila, 'di ba?
Oh, galing. So kailangan talaga niyong ano, magpalakas.
Kaya kailangan ko yung tulong mo naman.
Hmm.
Siyempre,
Ang galing ah.
basta kilala niyo yung bawat isa eh, ni Eric kaysa sa akin.
Oo. Hmm.
Nakasama ko, oo, nakasama ko si Eric, pero alam ko naman na ikaw pa rin yung ano niya, nahanap-hanap.
Hmm. Ano talaga? Talagang ibang level yung ano ni Tita Takumi, no?
Hmm. Yes.
Hindi ko alam pa paano ko uunahin yung sasabihin ko kay Tita Takumi. Maraming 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 salamat po. Basta bahala na po ang ating Diyos sa inyo.
Yeah.
Sobrang gusto niya, sobrang talagang na-touch siya sa kwento ng buhay niyo, Kuya Rick.
Mm.
Gusto niyang iparamdam yung pagmamahal ng isang ina sa inyo. Yan, buti na lang. Salamat sa ating Diyos sa pagkakataon na nagkakakilala tayo, no?
Mm, tama.
Pero ako, sobra akong nagpapasalamat kay ate talaga. Kasi ito talagang isa sa mga iniyakan ko tong pamilya na to eh. Dahil nga sa kondisyon ng ano, sa mga hindi nakakaalam ng kwento ng buhay nila, si Kuya Eric talaga, para maghihintay ka na lang ng araw doon sa kwarto po niya, puro basura, latang-lata.
Mm.
Tapos si Crystal nandito sa sulok, sa madilim, si Bayaw naman.
Bukid. Dumating siya noon eh.
Oo, iba yung
Tanda ko pa yung dumaan siya dito.
ano na din, dahil siguro hindi niya alam paano, anong gagawin niya kasi mag-isa lang siya nag-ano sa pagkain. Ganun po sila. Yun. Buti na lang. Nagkatagpo-tagpo kami dahil kay Tita Rhea. Ay, Ate Rhea, maraming salamat po.
Mm.
Ah. Rhea ba yung pangalan nun, Kuya? Kuya Gus!
Kilala mo?
Anong pangalan nung ano, yung naglapit? Rhea ba?
Ah, Leia pala. Leia Suarez. Sorry, sorry po. Si Tita Leia Suarez pala. Ate Leia, thank you. Thank you, thank you, thank you. Dahil sa kaibigan niya at classmate niya pala.
Oo.
Oh. Hindi pa doon nagtatapos.
Kaya nga.
Oh. Yung kapatid ko, magiging part na ng buhay niyo. Oh. Boto ka ba kay ate? Boto ka kay ate?
Kay Eric ko?
Ba't parang hindi ka boto sa ate ko?
Ewan ko. <laughs>
<laughs> Yan yung gusto kong tanggalin niya. Yung, oh, tanggalin mo na yun.
Ang hilig ni Eric, ewan ko, hindi, at saka, yan.
Mm. Yan yung, sabi ko nga tanggalin na.
Pero mas madalas yung, ganyan.
Oo.
Mas gusto ko na yung minsan yung hindi niya, at least humaba yung hindi, kaysa, ewan.
Mm. Mm.
Na, Eric. Na, okay?
Mm.
Bumalik ka. Yun, sana ano, Eric, gusto nila na, kasi nung nakatekram pa, eh, mataba-taba yung face mo. Kumain ka na naman kumain.
Mm.
Ang dami-dami naman namin dalang food. Tapos may food na, ba't di ka kain na ng kain?
Hindi, ano kasi nun, kailangan mo talaga siyang tutukan. Yung kumakain siya, dapat nandun ka din. Linalagay mo yung dapat niyang kainin.
Eh, paano pag naman na darating ako, kumain na, tapos pag magsasabay, at saka di ba, ano,
Mm. Mm. Hindi, kailangan talaga niyang ano. Meron siya talagang isang nakabantay na ano. Kaya ako nun talagang ginawa ko, talagang binantayan kong pagkain eh.
dapat babantayan kita, Rick.
Pero dapat, ang pilit ko nga pinapasok sa isip niya, hindi na kailangan ng ganun, bantay.
Oo nga eh.
Kaya alam niya na eh.
Marunong naman siya kumain.
Hayaan mong mamulubi yan sa pagkain niyo. <laughs>
Kumain ka na kumain. Lahat ng, di ba, ano naman,
May pera naman yan si ate. Huwag kang mag-alala. Tsaka,
gusto mo ba magtipid na ako talaga? Hmm?
Tinanong ko nga siya noon, ate.
Hmm.
Tinanong ko siya, ano ba, iwan ko na ba yung ipon ko sa'yo? Sabi ko ganyan.
Hmm.
Hmm? Sabi niya.
Ah.
Wala siyang kaano-ano, no?
Hmm.
Si Kuya Alex noon, oh, Kuya Alex, iwan ko yung ano. Pero hindi siya yung parang, ano naman si Kuya Alex, parang, pero gusto ko din kasi masaya yung mukha niya. Ito kasi parang wala lang.
Tumatawa eh.
Parang wala lang kasi sa kanya, parang, ano ngayon, parang ganun. Parang.
Eric, talaga, ayaw mo yon? Bi-business na lang namin kung ayaw mo. Sabihin mo ngayon, ayaw mo yon.
Mm.
Yung practice mo sa Japanese, yung practice mo pa sa clinic.
Ah, dapat mabilan mo pala ng Japanese, ano.
Merong sinend si Ate Takumi.
Oo.
Link siya.
Ay, talagang ano siya, porsigido si tita, no?
Panoorin nila sa YouTube. Yun nga hindi ko alam. Hanggang kailan si Eric ko Matututunan ng Japanese. Eh, syempre, nasa kanila yun para agad matuto, di ba?
Ah. Hmm.
Eh, sige, ako na yung porsige ng porsige. Eh, paano kung si Eric hindi? May nabasa ko,
Hmm.
may Japanese, si Nanay Carmen.
Ah!
Turo mo daw, isama mo na isang araw, paturo mo nga ng Japanese.
Hindi kaya ng isang araw yun. Dapat mga isang buwan.
O, ayun.
Hmm,
Ano, nisi ko minsan, dadalhin ko dito naman si Nanay Carmen. Eh, nandito si TechRam.
Hmm.
Daling ka kaya sa TechRam House. Para isang araw, sige, isang araw lang, request.
ayoko.
Hmm.
Tuturuan ka ni Nanay Carmen.
Oh, kaTechRam, paano ka hindi maawa dyan? Oh.
Kaya talaga.
Hmm?
Balat na lang yung kadugtong.
Pero, maano naman, pag yung lakad naman niya na bago naman eh, yung lakad.
Hmm.
Siguro talagang anemic kasi siya. Yun ang nakita ng, ano, yun nga, vitamin.
Ah, ayun nga, napanood ko nga yun. Anong mga ano doon?
Eh, binibigyan ko naman siyang vitamin. Ah, di na masyado niya iniinom.
Hindi, kailangan niya talagang may bantay. Tututukan talaga siya. Si ate kasi hindi mo naman masisisi kay ate yun kasi hindi naman pwedeng lagi siya nandito. Pero buti nga, may Sweet Mary, pero kung ano, baka bumagsak na to ulit.
Madami
Hindi lang yun, ang pinapasalamatan ko pa, naingatan niya yung puso ni Bayaw, kaTechRam.
puso.
<laughs>
<laughs> Totoo ba yan, Eric? Sabi ko na nga ba eh.
Boto ka ba kay ate? Paano ba yan?
<clears throat>
Ikakasal na sila?
Joke lang si Eric.
Ha, ikakasal na sila. Masaya ka ba? Masaya ka ba na magkakaroon ka pamangkin kay Sweet Mary?
Okay siya.
Uy, kinakausap kita. Masaya ka ba na magkakaroon ka ng pamangkin kay Sweet Mary?
Gusto kong sagot ni ano, ni Eric.
Ewan ko.
O, sabi ko na nga, gusto ko yun eh, ewan ko eh.
Hmm. Ewan ko.
At least tatlo yung sagot niya eh. Ewan, hindi. Dagdagan mo naman.
Hindi, na-miss ko dito yung pagkanta niya ng ano, Diyos ka sa amin.
Ay, dapat kumanta naman siya.
Kantaan mo ako. Sige na.
O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mo ang lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, walang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko.
Tataas sa buhay ko, sundin ang loob mo, di ka nais sa lahat ng
Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin.
sa lahat ng oras,
Panginoon Jesus, purihin ka.
Panginoon Jesus, dakila
Dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, Diyos ka sa Amin, tanging sandigan na yan para sa amin.
babago.
Panginoong Jesus, maghari ka, magliwanag ka sa buhay ko.
Aming Ama.
Amen. Oh. Kalayo mo.
Ganun na, Rick.
Oh, di ba? Kung lagi mo kaya gawin yan. Gusto mo pa hinihintay pa pala si Kuya TechRam mo bago ka kumanta?